Nais ko sana ipamahagi ang naging Christmas party at kasama na din ang first anniversary ng mga miyembro ng Solid Caraga Loopers. Ay, di na mawa ng lechon diha, basta makabinta, paksi. At hindi naman talaga yan magpahuli ang chicken na manok na may konting bihon at magtinapukay ang lahat para sa pajambol na raffle ay matik na pagkaswerte sa nakabunot sa jersey. So, magandang umaga nga pala sa lahat. For today's video ay magpatubil na naman tayo dito sa 5G full tank 150 kasi may gala na naman tayong pupuntahan at dito natin antayin si Lilori sa 7-Eleven. Then watch out na din sa nakakilala sa atin. Sa pag-antay ko nga pala ni Lilori ay una pa nakaabot yung taga Madrid na naka Mitsubishi. Ay matik na so rides with GC diha. Then paksi na po ng galo ni Makoy rides diha. Naong be, pagkalabli. Pagkatapos magkinita ay bumiyahe na kami patungong Claver para hapitan natin si Idolo Nagwawalis. Wanay lain diha ang pinakabagtik Aldrin Marcos pagka-cutie. So pagkatapos magpatubil ni Nagwawalis ay dumiretso na kami papuntang Playa de Azur dito sa Ipil at dito kami sinugatan ng apir ni Master Ride with Ed.
Uy!
Oy, incheck.
Kinsa man ka?
<laughs> Ngano, nagluib ka.
Anan ko.
At dali-dali na din tayong pumasok kung ano ang ginagawa nila dito. Saktong-sakto, impunto alas 8. Ay sa paglangan-langan, mamahaw ta diretso. Basta kay kandos, wala og sa tuo. Ahay labihon og mga pasmo. Basta kay maabsan gani kag pamahaw ay pamahaw. Ay, di na ta magpaagda uy. Baga bitaw tagnaw. At dito na talaga kami nagtinapukay na parang sususo. Este, na parang mga suso. Pagkatapos magkarambulan sa kain ay tumambay na naman kami dito sa Picas Cottage para mag-inusapay na naman ang lahat-lahat. At yun na nga, ang program nga palang ito ay may kasamang motorcade para sa Caraga Loopers. At spotted naman talaga natin dyan si Idolo Aldrin Marcos nagwawalis. At ang mga kakusa natin ng mga Endo Riders, pati yung aso idamay na din natin. At dito na kami biglang lumiko sa Lipata, dako kag mata. At marating na din namin ang venue na pinupuntahan namin.
So time check.
8:40 AM. At spotted naman talaga natin dyan si Makoy Rides na taga Cebu na ngayon nasa Carrascal na kasi dito na nag-asawa. At spotted naman talaga natin dyan si Bernard Estosio Tausio.
Humana og motorcade, so nag-abot-abot na mi diri sa lugar diri.
At ito na nga pala yung exact location natin ngayon. Matik ng Playa de Azur diha. Samtang hindi pa sinugdan yung party ay nagbigayan muna ng sticker dito. At hindi naman talaga yan mangyayaring hindi ipilit ni Master Ronald Lilis Kusog Mulalis nga mga Team Maas Aslom Pasing Kamas. At spotted naman talaga natin dyan ang pinakabagtik. Ay, bagtik kay ng sticker ni Lilori diha. Ito na talaga yung sulit suporta sa mga kapwa natin rider. Magbigayan ng sticker kahit hindi vlogger. Kaya nga pala, naubusan tayo ng sticker kaya pera na lang yung binigay natin. Talagang sayang hindi niya nakuha.
Ay, ay, kayo. Kwarta largo.
And shout out na din sa mga kakusa natin, Bernard Estosio, Makoy Ride, CB Shot, at si Ride with Ed na namigay ng pera. Este, sticker pala. Malayo pa pala yung eleksyon. At hindi naman talaga yan masusukat ang pagkakakilala pag walang chip in para sa mga inumin.
Ride with it.
Ay matik na itong round boy, Mafia King, Master Ronald Lilis na may pakulo pang sayaw na magaganap. Talagang mabigat naman talaga sa bulsa kung isa yung magdupa para sa inumin. Kaya ambag-ambag ang lahat. At dito na natin malalaman kung magkano ang inabot ng pera na sinusolicit niya. Ay matik na, tapunoog ang kwarta.
500!
At talagang hindi naman talaga yan mawawala ang mangupit ng pira. At yun na nga, nakabili na ng inumin, kaya buena mano na pinainom si Dudong TV na nakapasarap nga naman tuk-it. Ito na nga pala yung trip dito, kantahan na may halong kwentuhan while waiting sa mga kasama natin na paparating pa lang. Ang kagandahan nga pala sa mga event na tulad nito ay may makikilala ka nga mga kaibigan mo dito. Bagong kaibigan na pwedeng mag-ibigan. Wah, joke ra. At spotted naman talaga natin dyan paulit-ulit si Ride with Ed na napakapogi tingnan.
Oh may kasurya nimo, sir.
Sige naman.
Hey, hey, come here. Look at me. Hey.
Unsa may kasurya nimo, sir?
Salamat. Salamat sa tanan.
<laughs> Way tulog kaya, way tulog kaya.
Matulog ay.
<laughs> Oh, na. Nagwawalis, Boss Aldrin.
Baktas ko dito. Ride with GC, guys.
<laughs> Yun. Woohoo!
Ride with GC.
Matik.
Nagwawalis. Hello. Mga temas.
At wala ka talagang kawala sa mga random pitiks, lalo na kay CB Shots, Ride with Ed, Photo Hub at iba pa. Basta kay impas gid amo nga nga.
Wow.
Kakarating pa lang yan, pinalaklak na din ng isang baso. Then again, hindi naman talaga yan dapat malimtan ang attendance check kasi ito yung basihan natin para sa parapol ni Master Jing na Malibod na sponsored by sa mga membro na nagbigay ng parapol. At yun na nga, may humabol pa sa event na ito, si Nilo at si Butay. Kaya sinugutan na naman ng tungtong pakitong-kitong ng ilang membro ng Caraga Loopers. Kitiri nga pala yung tirada dito at easy na din sa lahat-lahat para mag-enjoy kasi wala na kaming lutuin at talagang diretsyo na pangurambos sa pagkain. Tuara, ay lagi kumpiyansa nga nga. Tuwa, pitika na noon ka. At dito mo talaga makikita ang minalas na na may swerte pa. Buti na lang talaga nakailag yung pako. Ang swerte mo naman at pinakagago talaga yung naglagay ng pako sa daan. Nabla man siguro sila pero atik ra. Bago umpisa na ang lahat ay kailangan mo na magdasal para sa blessing sa lahat-lahat.
Magtapok, magkita-kita, maghinagalaay, magbanding, mag-enjoy, maglipay.
Pagkatapos magdasal ay inumpisahan na din magpaila-ila sa mga master ng Caraga Loopers. At spotted naman talaga natin dyan si Master Rondic, Ride with Ed, Dranib Estosio, Taytay Tidi, Ronald Lilis, Kusog Mulalis, makijaming sa mga Team Maas, ay Matik Lilori, Master Jeff Rox, Humot og Sunrox, Panyang Laagan og si Makoy Rides.
Super Mario,
Ay di po na matabas-tabas atong Team Sorcerer diha, maulawon, gwapo, taga Madrid, ay wa nay lain, Rides with GC. At present dyan ang magbibilabs, pati si PapuaVernz nandito, Pastilan, mga mata na mamula, Nadan Ventures, Jing na Malibod, Nagwawalis, Aldrin Marcos, GM Pats, iPhone 69, ang banggiitan nga dakog tiyan, pero ate kra.
Peace Master, ako'y nakawa na. Ay matik pud na atong mga amigo diha nga bag-o pa nato makaila-ila. Ang mamitikay nga tamis og pahiyom, pastilapi.
Nang mo picture.
Sabon ako, no?
At yun na nga, dumating na yung magkuya at sinerve na din sa lamisa. Master, wining dayong sa imo ha. Nahalatudlo ah. Sige rag katawa. Karon kay gilaay man itong kauban, way uso tog diha, pahipi ba, minanok tugaok. At ito na yung kaabang-abang sa lahat, ang espesyal na bisita galing pang Cabadbaran City. Way lain pinakabagtik, Dudong TV.
Wow.
Tabang ang Caraga, sukal kang nadakpan ko. Sa kada wala na wala.
Hey, lakay.
Barkada, barkada ra jud ni. Kauban na sa mga vlog biya.
Hey, waran ko pares dito. Ngano nanawag mga sa baba? Ngano nanawag mga sa baba? Oh. Ngano nanawag mga sa baba? Dili ko kaliksi. Sa Piray. Ngano nanawag man ka?
Barka, kalibanga.
Kalibanga.
Dito, salamat ko ang Sir Jing na gidawat ko ni Sir Jing.
Uy, dili lagi ako. Ano ako mong gipirmi ng dawa? Eh, sa Caraga Loopers na.
Salamat ko sa
Sa kang tatay ka mapasalamat.
Oh, kay tatay ka.
Kauna po si Sir Jun.
Di ba? Ay, si Ma'am Bajoy imong idol. Pagkakita nimo ni Ma'am Jilly. Si Ma'am Jilly na ba imong idol?
Para na akong makakuha sa inyo.
So, Dong, salamat dong ha kanang si Dudong TV man gud, isa gina makapahapi sa tuang sisi. Ano, kung wala si Dudong, mingaw, di ba? Oh, mingaw.
Uy, muli yun. Sige sa nabuli.
Kanang ikaw na naguna, mutunga. Ikaw na nagsunod, mukilid kay para hayag ang dalang pirmi. Anak pirmi na anak.
At dito na inumpisahan ang paraffle sa lahat-lahat ay matik na.
Number 12, Rizalito Rolona. Ang ato ang sakop na estudyante, basi ganahan mo mutabang sa iya ha, this lister na siya. Next.
And before that, kailangan natin umikyas para makatikim ng panit ng litsin. Hala kumbati samtang busy pa ang mga mamitikay.
Nasili bro. Ito ka glitson bro ha.
Pagkalami.
Bro, good ka bro. Good ka bro.
Wala talagang kawala kay Dudong TV. Kampay sa tagumpay.
Number 21, si Bernie Galindis. Bunot ka, sir. 21. Si Lionel.
Parehas.
Ay, Jerry Lumanaw.
1, 2, 3. Okay. Oh, yeah. Unang numero.
Hernandez.
Eh, asa sa
Padula tani gamay.
Oh, down, oh. Oh, ready. Ready. 1, 2, 3. Okay.
Oh, bunot. Erwin Ramos.
Erwin Ramos.
Nakatay.
Ito na nga pala yung nanalo sa Merc ni Ride with Ed Pastilan Pagkalable.